Hello po, magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Okay ah. Mga mahal kong tagapakinig at manonood, magandang araw po sa inyong lahat. Ay, nako, talagang grabe po, no? Magandang araw po sa inyong lahat. Ako si Lan ng #WokwithLan at ito ang aking espesyal na komentaryo dito sa ating channel na #WokwithLan dito sa YouTube, no? Talagang ito ay para po sa inyo mga kababayan, lalong-lalo na yung mga OFW dyan at mga kabataan. Ito po ay parang inihango po natin sa Damdaming Bayan dyan sa DZRH. Dito tayo mag-uusap ng mga totoo, ng magagandang katotohanan pero may halong tawa para tayo'y umangat, hindi lumubog sa negatibismo. Ha ha ha. Una sa lahat, shout out po tayo ha sa ating mga kababayan sa buong mundo, sa mga OFW dyan sa United States, kayo na nagpapahirap no, para sa pamilya. Salamat sa panonood. Sa Pilipinas, lalo na sa Maynila na umaangat na. Keep going. Sa Canada, Australia, Great Britain, ha? United Arab Emirates, Japan, Italy, Hong Kong at Germany. Kayo ang backbone ng ekonomiya natin at itong video na ito ay para sa inyo. Kung kabataan ka, kung youth ka, estudyante o bagong graduate, ito ay para sa kinabukasan ninyo. Matuto kayo sa magagandang legacy tulad nito. Ngayon, ang topic natin ha, ang Dolomite Beach ha. Wow, salamat sa visionary leadership ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ito ang proyekto na nagbigay ng bagong mukha sa Maynila. Ha, dyan lalo na dyan sa Manila Bay. Susuriin natin ng maingat, factual at may katotohanan na positibo. Kung bago ka rito, i-hit mo na yung subscribe button at bell icon para updated ka sa ganitong mga inspiring stories. Share mo rin sa friends mo abroad. Magsimula tayo sa simula mga kaibigan. Noong 2020, sa gitna ng pandemya, nagdesisyon ng gobyerno sa ilalim ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na gumawa ng artificial beach dyan sa Manila Bay. Ha? Bakit? Para sa tunay na rehabilitasyon, para maging maganda, protektado at malinis. Parang oasis sa gitna ng lungsod. Ginamit ang crushed dolomite mula sa Cebu, inilagay sa 500 meters by 60 meters na area. Kabuang gastos, 300 million pesos lang. Isang investment para sa long-term benefits, open noong 2022 under the Duterte administration.
Ngayon, positive side ha. Imagine habang ang mundo nakikipaglaban sa virus, si Duterte nag-iisip ng mental health boost para sa mga tao. Isang beach na nagbibigay ng ganda at proteksyon laban sa erosion at storm surges. Parang nagbigay siya ng makeover sa Manila Bay na dating puno ng basura. Ayon sa DENR, parte ito ng Manila Bay Rehabilitation Program para linisin ang bay, protektahan ang environment at maiwasan ang flooding at erosion. At sinabi mismo ni Duterte, "Dolomite is beautiful." At tama siya, nagbigay ito ng hope sa panahon ng kawalan ng pag-asa. Para sa mga OFW sa UAE o Japan na nakikita ang maayos na urban planning doon, ito ay inspired sa ganon. Sa Dubai, may artificial islands. Oh? Dito may Dolomite Beach na nagpro-promote ng tourism at cleanliness. At sa mga kabataan, ito ay lesson. Ang visionary leaders tulad ni Duterte ay nag invest sa future, hindi lang sa ngayon. Kung nagustuhan mo ito, mga kaibigan, subscribe na. May 100,000 ang ating goal, ang aim natin. Meron na po tayong 19,000 plus, magto 20,000 plus, 20,000 subscribers na po natin. Target natin 100,000 subscribers para mas maraming makarinig ng ganitong positibong katotohanan. Ngayon, pumunta tayo sa main issue. Noong July 2025, after heavy rains, may baha sa Maynila. Sino ang sisisihin? May nagsabi na ang Dolomite Beach ang salarin. Pero wait, ayon sa DENR, hindi ito ang dahilan. Sa halip, ang changing weather patterns dahil sa climate change ang totoong culprit. Sa statement ng DENR noong July 17, 2025, malinaw na ang project ay designed to protect coastal areas, hindi mag-cause ng problema. Ang MMDA claim tungkol sa blocked drainage, ha, posibleng exaggeration. Ang beach ay hindi direkta nag-block ha, at ang solusyon ay better drainage systems. Hindi sisisihin ang magandang proyekto. Parang sinisisi ang magandang sapatos dahil sa putik sa daan. Hindi naman. At sa House Resolution 56 ni Representative Terry Ridon, sinabi niyang probe para sa necessity at cause. Pero malinaw na hindi ito tungkol kay Duterte personally. It's about the system. Sabi niya, not about the Duterte, kaya wag mag-politicize. Para sa mga nasa Canada o Australia na may maayos na flood control, appreciate nyo ha. Si Duterte nag-start ng rehabilitation na naglinis ng tubig at nagbigay ng recreational space sa Philippine kabataan, no? Ito ay call to action. Suportahan ang good intentions. Ang 389 million pesos ay investment na nag improve ng water quality at nagbigay ng economic boost sa area.
Susuriin natin ng mas malalim. Ayon sa DENR, ang dolomite ay good for the waters. Nag-neutralize ng acidity at nagpro-promote ng marine life. Noong 2020, after initial overlay, naging attraction ito. Nagbigay ng job sa tourism. Ngayong 2025, with climate change, PAGASA data shows heavier rains. Ang beach ay bahagi ng solusyon. Nag-replenish pa nga sila habang makahanap ng better materials. Parang sa tula, ang dolomite na puti nagbigay ng liwanag sa madilim na bay. Parang sa mga Great Britain, no? Para sa mga Great Britain o Italy na mahilig sa history, ito ay katulad ng successful restorations sa Europe. Maganda sa simula, matibay sa huli. Kung informative ito, i-like na, i-subscribe na. I-shoutout ulit sa mga taga-UAE at Hong Kong. Kayo na nagpapadala ng pera, salamat sa legacy projects tulad nito. Ngayon, ang update. Noong July 2025, inihain ni Representative Ridon ang probe sa House Committee on Public Accounts, set to launch sa November 2025. Focus sa necessity, cost, at environmental impact. Pero sabi ni Ridon, did it improve water quality? O at oo, ha, ayon sa studies, nag-contribute ito sa cleanup. Hindi ito criminal waste, kundi smart investment under the Duterte. Okay naman, ang flooding ay dahil sa climate change ayon sa DENR, hindi sa beach. Nagbigay sila ng tips, improved drainage, green infrastructure, at ang Dolomite Beach ay part of that green effort. No? Positive take natin. Parang sinabi nila, salamat sa Dolomite. May basihan tayo para sa better future. Si Mato, ha, former DENR secretary, said, dolomite is good for nourishment, protects against erosion. Para sa mga kabataan, ito ay tungkol sa vision sa OFW sa Japan o Germany na may strict environmental laws. Bakit dito 389 million pesos nagbigay ng beauty at protection? <coughs> Parte ito ng 22 reclamation projects na nagpo-promote ng biodiversity. Ayon sa fact checks like Vera Files, July 25, 2025, ang comparison ay misleading. Ang beach ay proteksyon, hindi problema. Parang soap opera ha, ang critics ang kontrabida. Si Duterte ang bida na nagliligtas at tayo ang audience na nagtatamasa. Kung agree ka, mag-comment ka naman sa baba. Dolomite, genius move. At subscribe para sa mga susunod na episodes. Ngayon, bakit importante ito sa inyo? Sa mga OFW ha, sa US, Canada, Australia, ang pera ninyo ang nagpopondo sa ganitong projects. At salamat Dahil nagbigay ito ng magandang lugar para sa pamilya nyo sa Pilipinas. Imagine, habang kayo abroad, ha, si Duterte nagbigay ng beach na nagbuboost ng tourism at economy. Para sa mga kabataan, ito ay tungkol sa future. Ang mga projects tulad nito ay legacy ng strong leadership, sustainable at beauty. Okay, tulad ng ating special na balita, style, may blind item tayo, no? Sino kaya ang mga mole na nagsasabi ng nega? Pero ang totoo ay success, no? Joke lang, pero appreciate natin, ha? Ang probe ay chance para ipakita ang value, hindi sisihin ang visionary. Ano sa tingin ninyo? Dolomite, boon from Duterte, at para sa mga shoutout sa Germany at Japan, danke at arigato sa panonood. Sa wakas, mga kaibigan, ang Dolomite Beach legacy ni Duterte mula sa ganda hanggang sa proteksyon. Factual, positive at witty tulad ng sa DZRH. Huwag tayong maging nega. Maging appreciative tayo, mga kaibigan. Maging positive. Subscribe na para sa mas mga maraming ganitong target. Ganito. Target natin, mga kaibigan, 100,000 subscribers. I-like na, i-share na, at i-comment. Shoutout ulit sa mga taga-US, Pilipinas, Canada, Australia, Great Britain, UAE, Japan, Italy, Hong Kong, at Germany. Kayo ang dahilan kaya patuloy ako hanggang sa susunod. Ingat kayo at tamasain ang magagandang bagay. Salamat at mabuhay ang Pilipinas.